Na sabi sa atin ng marites na puting ahas, alam mo, yung mga puting ahas natin, nagmamarites din yan eh. Nagigil na raw si Kuting ng Norte dito kay Taning. Okay? Dahil chinurva ang kanyang Junakis at si Lisa Smugs walang magawa, parang na-hostage na rin si Lisa Smugs dahil alam ni Taning ang kanilang pagpupulburon at maaring may mga video si Taning na gamitin sa kanila. Kaya later on, siguro maybe pag nag-oonsehan na silang lahat, baka magugurgura na yung mga yan. Alright? So gigil yung mga gigil din kay Taning sa ginagawa daw kay Sandro. Eh bakit naman kayo magigigil? O kung nag-i-enjoy itong si Charis sa oily na mukha ni <laughs> Barney, ni Barney, ni Taning Pokla, di ba?
Hello, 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 nakakaloka. This is your Miss A N. Shout out, of course, sa ating mga ka-unit team all over the world. Kaloka. Majarlika. Jutang Ginamers. <laughs> Alam mo, um, ano lang, no? Bibigyan na lang kita ng advice. Huwag kang masyadong magpapapaniwala sa puting ahas na pinagyayabang mo sa amin. You know why? Kasi pinaglololoko ka lang yan. Alam mo ba ang purpose niya? Kaya siya nag-i-spy for you is para mabaliw ka. Eh, kita mo, effective na effective. Baliw na baliw ka na. Can you imagine? Si Sandro, Chinurva, ni Thinking Pinoy, my God! You know what? I am not a fan of Thinking Pinoy. Hindi naman niya ako masyadong fan, no? Pero my gosh, ah, uh, wala yatang makakapag-isip ng ganyang bagay. Naintindihan mo ba, Majarlica Jutang Ginamers? Wala makakapag-isip ng ganyang bagay. Naiisip lang yan ng mga taong baliw. O sinadya talagang ibigay ng, ng spy mong ahas, kung meron man talaga, na sabihin sa'yo yan, para maloka ka. Alam mo bang pinagtatawanan ka ng puting ahas mo, gaga ka? Boba! I mean, vova. <laughs> Boba. <laughs> Si Sandro, chinurba daw ni Taning Pinoy. At Taning Pinoy. <laughs> Sorry, ni Thinking Pinoy, nakakaloka. Jutang Ginamers. Majarlika, Jutang Gina, Boba. Nagpapaniwala ka, akalain mo. <laughs> Alam mo, ang gagawin mo na lang ha, siguro yung pulburo na ginagamit mo may halong gawgaw. <laughs> Sa Goldilocks ka kasi bumili para masarap. Bilhin mo yung classic, yung kulay yellow. Ako ay super love it. Sa totoo lang, nakakaganda siya ng vibes, nakakaganda ng mood. Okay?